Sa ilalim ng mayabong na puno, no, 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 tahimik na namahinga ang batang si Lam-ang. Dahil sa napakahabang paglalakbay nito ay iginupo ito ng katawang pagal at hinihingal, kung kaya kusa na itong bumagsak sa ilalim ng puno at malalim na nakatulog. Lumipas ang mga oras, hindi alintana ang mga lumipas na sandali. Payapa ang buong paligid. Tanging huni lamang ng mga kulisap, kuliglig sa tahimik na gabi. Mga kaluskos ng mga maliit na hayop sa gabing masayang naglilipana at wari sinasamantala ang gabing payapa. Ngunit ang lahat ng ito ay kabaliktaran sa pananaginip ng batang si Lam-ang. Dahil sa loob ng kanyang panaginip ay nakita niya ang isang lalaki. Nasa gitna ito ng umaapaw na kulay itim at pula. Nakagapos, nahihirapan. Sa paligid nito ay ang mga di malamang itsura ng mga nilalang. Nakapalibot, tila mga nagdidiwang. At walang kaawa-awang pinaslang ang lalaking nakagapos sa may gitna ng naglalagablab na apoy. Dahil dito, napabalikwas ito ng pagbangon, humihingal, bunsod ng napakasamang pangitain ng isang bangungot.
Baka! Yan ang napapala ng hindi natutulog sa hapon. Baka! Tapos mamaya magdadabog ka. Sige! Baka!
Ngunit, tahimik lamang itong nakatanaw. Dama nito, lubos itong namumuhi mula nang siya ay nagising dahil sa hindi kaaya-ayang pahiwatig sa kanyang pananaginip. Kung kaya, nagpasya na si Lam-ang na sundan ang kanyang ama sa may kabundukan kung saan ito huling nagtungo. At heto si Lam-ang, isang siyam na buwang gulang at mag-isang nilakbay nito ang mga parang, burol, ilog, batis, at kabuntukan ng mag-isa. Walang takot. Galit na galit itong lumalakad. Walang naririnig kundi ang dikta lamang ng kanyang nagpupuyos na kalooban.
Baka! Sandali! Hintayin mo kami!
Wala itong naririnig kundi ang mainit na daloy ng dugo sa kanyang sentidong namimintog sa labis na galit. Na lalong nakadagdag pa sa silakbo ng kanyang emosyon ay ang pasikot-sikot ng masukal na kagubatan, tila walang katapusan. At ang kanyang tinatahak na bawat pihit ng paa ay ibinabalik lamang ito sa dati nitong kinaroroonan. Kung kaya tila halos niluluto ito sa kanyang nag-uumapaw na galit sa kalooban. Ngunit, natigilan ang paslit. Napahinto ito sa isang malamyos, banayad at napakagaan na tinig. Dahil dito ay unti-unting tinupok ang napupuno ng poot at galit ang naglalagablab na kalooban. Hindi napigilan ang sarili, dinala siya ng kanyang mga paa sa isang parte ng ilog upang kanyang masilayan ang isang napakagandang binibini, isang diwata. At ang banayad at napakagandang tinig na kanyang naririnig ay hindi kung ano lamang. Ito ay isang pagtangis. Lumuluha. Kung kaya napahanga ang paslit dahil sa kanyang narinig, umiiyak pala ito at hindi umaawit ng masayang tinig. Kung kaya papaano na lamang kung ito pa kaya ay maging masaya. Dahan-dahan niya itong nilapitan at nag-usisa.
Um, tabi-tabi po.
Baka! Kaibigan, ano yan? Duwende?
Eh, ano ba ang dapat?
Ang hina mo naman. Eh di dapat. What's up? <laughs> Kiyok! Ay ko!
Sinisira mo naman eh. Eh, teka. Ah, pasensya na po. Isa po akong manlalakbay at narinig ko po ang inyong tinig. Baka po kasi...
Subalit, isang mapungay na pagsulyap ng napakagandang mata ng diwata ang humarap sa kanya.
Wow! Ang ganda mo po! Este, um, may problema po ba kayo? Baka may maitulong po ako. Kung sakali, maliit lamang po ako, pero marunong na po akong sumibak ng punong kahoy.
Hoy! Parang mali yata yung sinasabi mo, bata! Baka!
Napakamot lamang ang paslit at napasulyap sa bumubungisngis na diwata.
La, may sira yata ulo nito eh. Kanina umiiyak, tapos ngayon, tumatawa. Naku, halika na, chicken manok. Niloloko lang yata tayo nito eh. Sandali lamang. Magiting na mandirigma, makinig ka muna sa aking sasabihin.
Minasdang maigi ito ng paslit dahil sa kabila ng pagmamadali nito ay hindi nito ugali ang talikdan ang mga nangangailangan ng kanyang tulong. Subalit,
Hindi ako ang may kailangan ng tulong, mandirigmang Lam-ang. Ikaw! Ikaw!
at ika ng diwata, napakatagal pala siya nitong hinihintay na dito ay mapadaan sa masukal na gubat, sapagkat
Napakatagal ng panahon. Umaasa ako na sana ay maiba ang tadhana at sa takdang oras ay umabot ka. Ngunit,
natigilan ang diwata at itinuro ang isang gawi. Nanlaki ang mata ng batang si Lam-ang kasabay ng biglang pagdagundong ng kanyang dibdib tulad ng pakiramdam sa kanyang bangungot. Nakakapangilabot. At isang makinang mahaba at matulis na bagay ang iniabot ng mahiwagang diwata.
tanggapin mo ito, batang mandirigma, ang kampilan ng Balbuan. Napakatagal ng panahon kang hinintay ng iyong sandata. Kunin mo upang mapag-isa ang iyong kaluluwa at puso.
Walang masabi ang namamangha at nagugulumihang si Lam-ang. Tila matagal niya na itong kilala ang sandatang kanyang hawak. Bawat hulma, kurbada, ay wari hindi na ikakaila. Tila dati na silang magkakilala at nagkita. Ultimo ang ideya, modelo at disenyo ay naaayon lahat sa kanyang gusto. At isang umaalingawngaw na dagundong sa kung saan ang gumising sa kanyang diwa. Wala na itong inaksaya pang sandali. Mahigpit na hinawakan ang kanyang palakol at kampilan sa kakumaripas ng pagtakbo.
Mag-iingat ka, batang mandirigma ng Balbuan. Nagsisimula pa lamang ang iyong mahabang paglalakbay. Naway huwag kang mabulag at masunog sa mapagsamantalang paglagablab ng emosyon ng isang mortal na buhay. Mag-iingat ka.
Naheto ang batang si Lam-ang. Matalim ang tingin, walang tigil na tumatakbo patungo sa natatanaw na liwanag sa may gilid ng kabundukan tulad sa walang humpay at kumakabog na puso.
Ah, malapit na ako, Ama. Ah, kung ano man ang nangyayari sa iyo, ah, hintayin niyo po ako. Ah, sasagipin kita. Ah, ah, yeah!
At nang marating niya ang pamayanan ng mga mababagsik na Igorot, naririnig nito ang isang maugong na kasiyahan, mga dagundong ng mga tambol, tawanan at hiyawan. Hindi maganda ang pakiramdam ni Lam-ang kung kaya mabilis niyang pinasok ang lugar. Maingat na dito ay nakita niya ang mga armadong Igorot na buong gilas na nagsasayawan, nagpupugay, umiikot at sumasayaw ng tila ritual sa isang naglalagablab na apoy. Papaikot, pinapalibutan ang isang bagay na nasa gitna ng kanilang tribo. At dito, halos huminto ang mundo ng batang si Lam-ang dahil sa kanyang nakikita ang isang bahagi ng katawan na siyang nakatusok sa isang napakahabang kawayan. Tulad ng mga nasa kanyang masasamang panaginip, ang isang ulo, ang nakatuhog na ulo ng kanyang pinakamamahal na ama. Tila kulog at pagkidlat, sabay-sabay na napahinto at napalingon ang mga mababagsik na Igorot sa lakas ng pagsigaw ni Lam-ang. Nagpupuyos, nagngingitngit at naglalagablab sa labis na galit ang paslit dahil sa kanyang nasasaksihan. Mahigpit na napahawak ito sa kanyang bitbit na kampilan. Binibilang, sinisipat ang bawat makakalaban at sa pagbunot ng kanyang sandata ay nagsimula ang isang madugong labanan.
Yeah! Mananagot kayo! Katapusan niyo na! Yeah!
Walang awa, punong-puno ng galit. Pinaslang ng paslit ang bawat Igorot na kanyang makikita sa loob ng tribo. Bawat madaanan ay iwinawasiwas ang kanyang matalim na sandata na tila sumisipol sa hangin ang bawat pag-indayog. Nasa huli ay hinarap nito ang pinakamataas sa may tribo, ang pinakamatapang na namumuno sa mga mababagsik na Igorot. Galit na galit ang batang si Lam-ang. Ipinadama nito ang kanyang nagliliyab na galit. Nasa huli ay nagapi niya ito at nalaman kung bakit ito pinaslang ang kanyang ama.
Ha? Ano? Dahil lamang doon? Dahil ang kanyang ngalan ay Don Juan. Kahit hindi naman siya Don. Ganyan ba yun? Ha?
Ah, aray, tama na.
Oh! Oh! Oh!
Aray, ah, ah, aray.
Oh! Oh! Oh!
Dahil dito ay labis na pinahirapan muna ito ni Lam-ang bago igawad ang kanyang huling paghatol. Ika pa nito.
Ha?
Ha, bago kita tapusin, sagutin mo ang aking katanungan.
Ha?
Ha, ha.
Ha? Ha? Eh, kapag nasagot ko ba ng tama ang iyong katanungan, ha? Ha? Hindi mo na ba ako papatayin? Aray! Uh, uh,
Hindi ka pa nga sumasagot. Nanghihingi ka na agad ng pabuya. Hmm, sagutin mo ang aking katanungan.
uh,
Oh!
aray! Oo na, oo na. Sige. Eh, eh ano ba ang, ang iyong katanungan?
Oh, eto, makinig kang mabuti.
Aray!
Ha, ha. Ano? Ha, ha, ha. Ano ang mas nauna? Itlog o manok?
Nye?
Oh!
Aray! Teka, teka. Ang hirap naman kasi yata niyan eh. Pahingi naman ng kaunting ideya. Aray ko!
Sagutin mo na!
Aray! Aray ko!
Nanggigigil na ako sa'yo!
Aray! Eh, ano, ano naman yan?
Ah, ah, ah.
Aray ko!
Sumagot ka na!
Aray! Aray ko! Aray! Eh baka naman nakakabatok mo pa lang. Mamamatay na din yata ako eh.
Oo, at kapag namatay ka, papatayin kita pag di mo nasagot at pahihirapan kita ng todo.
Ay!
Oh, sumagot ka na!
Aray ko! Aray!
Ha, ha, ha.
Teka lang. Ano ulit yung tanong mo? Ha?
Eto, huling pagkakataon. Ano? Ano ang mas nauna? Itlog o manok?
Ah, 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 eh, teka, teka. Eh di... Chicken cubes?
Nasa huli ay inihagis ito ni Lam-ang at buong lakas na sinuntok sa may ere.
Yeah! Mali! Tapos ka na! Yeah! Oh!
Tumilapon ng napakalayo ang walang buhay na Igorot sa may siyam na burol sa ubod lakas na tinamo nito mula kay Lam-ang.
Ha, ha, parang simpleng tanong lang eh. Hindi pa niya nasagot. Ha, ha.
Eh ano ba ang tamang sagot?
Pambihira. Pambihira ka naman eh. Eh di manok. Wala namang paa yung itlog eh. Paano siya mauuna?
Nye! Tukain ko mata mo eh. Umuwi na nga tayo. Ang korni mo.
Matapos ang paghihiganti dahil sa pangyayari sa kanyang ama, natighaw ang kanyang puot at galit saka nagpasya na itong bumalik. Sa kanyang pag-uwi sa bayan ng Nalbuan ay napadaan ito sa isang ilog na kung tawagin ay Amburayan. Dito ay nasilayan niya ang ilang kababaihan na kasalukuyan ding abala sa pagtatampisaw sa malamig na tubig ng ilog. Nakiusap ang batang si Lam-ang sa magandang kababaihan.
Mapagpalang araw mga binibini. Oh, ano ang aming maipaglilingkod sa iyo, iho? <laughs> Ah, maaari niyo po ba akong tulungan na maligo? Pakiusap. Ang kati na kasi ng katawan ko eh. Ganun ba, iho? Halika. At hayaan mong linisan ka namin. <laughs>
Baka! Parang ang sarap yatang maligo. Baka!
At tinulungan siya ng mga itong punasan ang kanyang katawan upang maalis ang mga natuyong dugo, dumi at putik, kasama ang mga munting galos sa kanyang katawan. Ngunit, nagdulot ng hindi kanais-nais na pangyayari sa mayamang tubig ng ilog ang kanyang paliligo. Dahil mula sa kanyang mga nahugasang dumi sa buong katawan ay lumikha ito ng hindi kanais-nais na resulta. Lumutang ang mga hayop, namatay ang lahat ng mga namumuhay na nilalang na naninirahan sa may ilog. Kabilang na dito ang isang dambuhala, dalawamput siyam na talampakang buwaya.
Pambihira! Di bale, buti ako nakaligo na. Eh yung isa dun sa may kwento ng ending ng shower eh. Puro wisik-wisik lang eh. Tapos tuwing nauulanan lang. Hmm, baho. <laughs>
Nasa huli, hindi na uwi sa wala ang pagkasawi ng dambuhalang buwaya. Ginawa niya itong materyales ang makapal na balat ng nilalang at ginamit bilang balabal ang matibay na balat nito. Matapos makapaglinis ng katawan ay nagpasalamat na ito sa mga magagandang binibining tumulong sa kanya at tumuloy na sa kanilang tirahan upang ihatid ang napakasakit na balita sa kanyang ina na sinamongan, na siyang walang kamalay-malay na ang kanyang esposo ay wala ng buhay. Susunod, umaatikabong mga kasunod na mga kwento sa mahabang paglalakbay ng ating bida na inyo pong matutunghayan sa mga susunod pang mga kabanata. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe kaibigan ay huwag mahihiyang pindutin ang subscribe button at idamay mo na din ang notification bell, pati na ang pag-iiwan ng mga positibong mensahe at pagpindot ng like nang sa gayon ay mas ganahan ng inyong lingkod na makapagbigay pa ng mga walang humpay na kalokohan. <laughs> Lazada, Shopee, <laughs> loko-loko rin eh, no? Ay loko, may Jollibee pa eh. Alam mo naman sa panahon na yun may Jollibee na. Wala pa naman.
Uwe, meron Kaya,
Ganun sa mga sagot dyan. Tulog ka na. Yee, naligo siya. Hinawakan yung tutot mo, islaw.
eh, pambantot mo.
<laughs>
Wholesome ako dito, no?
Hmm, kunwari ka ba, eh, no? Yee! <laughs>
Alam mo ikaw, magkakaroon ka ng kulugo. Malapit na.
Ha? Bakit kulugo?
Oo, yung sa mata.
Lo, anong kulugo? Baka kuliti.
Eh, parehas lang yun. Magkamukha naman kayo ng kulugo eh. <laughs>
Lo, ewan sa'yo, no? Diyan ka na nga. Yabang nito, bagong episode. Luma naman.
Di bale, cute naman. Di tulad mo, mukha kang zombie.
Eh, yun na. Ang dami sinasabi dyan. Yun lamang po. This is Pinoy Horror Encounters na nagsasabing, ang hindi mag-skip ng ads, magmumukbang ng lechon. Bukas. <laughs> Ehem, pengi naman, kahit yung balat sa may kilikili ng lechon lang, pwede na yun. Basta madaming ano, sausawan. Di ba ano? Sarap nun. <laughs> Yun lamang po. Maraming salamat at magpapasalamat pa pong muli. Stay safe and fresh, everyone, and stay awesome. Peace!